You know, blessings talaga mga ka-E D. Ang daming binigay. Ito pag binibili mo ito, magkano rin ito yung patatas. Saka ito, ay patatas to. Tsaka may gatas pa oh. Yan pa oh. Yan, pang ano, gagawa ka ng kuwan. What's up sa inyo mga ka-E D? For today's video mga ka-E D, meron naman tayong binigay na mga grocery galing sa school. Tapos mayroon pa tayong dalawang karton, no? Ayan. Yung mga ka-E D, mga idol, oh. So maraming salamat kay Ate Marnie sa bigay nito. Mamaya ibuksan natin mga ka-E D sa bahay. Yan lang. Yung mga ka-E D, ang dami nating nakuha, oh. Ay, maraming salamat. Ang dami. <clears throat> Ang dami mga ka-E D, oh. Hello mga ka-E D, bubuksan natin yung binigay ng ano, galing sa school. Kaya kung merong Grab na bibigay dito, huwag natin tanggihan mga ka-E D, mga idol. So buksan natin, pakita natin sa inyo mga idol, mga ka-E D. Ito na po ang nilalaman ng box na ating nakuha doon na binigay. Kailangan dito mga ka-E D, magtiyaga ka lang. Yun, maraming ano. Meron tayong gatas, yan o. Gatas. Tsaka ito. Tsaka pala nito. Yan o. Kaya ito mga ka-E D. Ang daming binigay. Meron pang tawag nito. Ano ba ito? Yan. Tsaka merong ham, mga ka-E D. Ham. Ang daming binigay mga ka-E D. Siyempre may ano, butter. Yung mahal din to, salted butter. Tsaka yung pambalot ng lumpia. Ayun, ang dami oh. Pa, cheese. Wow, may cheese pa. Cheese. Sarap ito pag ano, merong gagawa ka ng ano, ah, spaghetti. So ito pa yung isa. Kaya pag may binigay, huwag natin tanggihan mga ka-E D. Kasi mahal din to pag binibili. Kailangan mong puntahan yung mga naka-appointment na ano, bibigyan ka ng pagkain. Ayun, may pang-spaghetti mga ka-E D, oh. Tinapay, bread. Meron tayo.
Oh, mayroon pang rice. Lah, mayroon pang ano, butter. Oh. Ang dami. Patatas oh, ang dami oh. Isang ano, mahal din ito pag binibili eh. Magkano rin kaya ito? Tsaka lemon, may lemon tsaka ako ano. Ano ba ito? Yung apple. Ang dami. Tsaka carrots mga kaidi. Wow, grabe, sobrang blessings. Tsaka mais. Pang ano ng ano, cream mushroom, sarap nito. Ah, tomato sauce. So, meron pang ano, chunk tuna. Tsaka gagawa ka ng ano, soup. Soup. Tsaka meron pang ano, ah, tomato dice yun. Maraming salamat kay Ate Marnie sa lahat ng nagbigay. Bye-bye sa inyo. Ingat kayo palagi. You know, blessings talaga mga ka-Edi. Ang daming binigay. Ito pag binibili mo ito, magkano rin ito yung patatas. Saka ito, ay patatas to. Tsaka may gatas pa oh. Yan pa oh. Yan, pang ano, gagawa ka ng kuan, roll. Ayun, maraming salamat sa nagbigay dito. Yun, talagang sulit. May rice pa. Salamat kay Ate Marnie sa, sa ano, suporta. Kaya pag tayo guys, pag may mga ganitong ano, huwag natin tanggihan mga, mga ka-Edi. Kasi laking tulong rin to. Ayun, maraming salamat sa inyo. God bless sa inyo lahat.